Maymay! <laughs> Huminto siya sa pagkakamot. Maymay! <laughs> Huminto siya sa pagkakamot. Huminto. Maymay! <laughs> Huminto siya sa paglilinis na. Hello! Kumusta? <laughs> Ano na yan guys, hapunan niya to ni Maymay. Tara na, kain na. Wala naman tayong gagawin kundi magpakain sa'yo eh. Diba alipin mo ako, May? Ha? O, ayan na. <laughs> Diba matakaw na si Maymay ulit? Matakaw na yan ulit, guys. Kasi masarap na yung cat food niya. Masiba na yan. Hindi na ako binabastos niya. Minsan binabastos ako niyan eh. Minsan binabastos na ako niyan eh. Ni Maymay. Bye-bye! Bye-bye! Agoy. <laughs> Ah. Inga, Black! Black! Ah. Oy! <laughs> Ala. Uy! <laughs> Black! Nanay mo yan. Huwag mo pakialaman. Ming! Hindi ka na, kain na. <laughs> Ala! <laughs> Ah. Ah. Blackie! Black! Black! Lali ka na. <laughs> Naglalandi siya.